Naintindihan ko po, sir.
Tanong mo, ano po yung ano?
Sino po bang kasama niyo dyan, ma'am, na nakikinig po?
Ka- Kapatid.
S- Ano po, ah, ah, kapatid ko po eh.
Pinsan ko.
Kapat kapatid po ninyo, Ma'am Laila?
Oo po, sir.
Kayo lang po ba dalawa? Mukha yatang marami po kayo, ma'am. Kasi po, pinag-iingatan lang po namin ang kaligtasan po ng pera po sa pagre-receive niyo ng pera mamaya sa Palawan, ma'am.
Oo po, kapit, ah, kapatid ko po eh.
Ma- manatiling tahimik kayo, ma'am, ng kapatid po ninyo. Okay? Wag na wag niyo muna ito ipagkakalat po ng kayong dalawa ng kapatid niyo po, ma'am, na nanalo po kayo sa Yamaha Company po.
Oo po, sir.
Dahil ito po, ma'am, ay nakapirma na po dito ang mga matataas na opisyalis mula po sa C O A, Commission in Audit, taga C O A, ma'am.
Oo po.
Sana alam niyo po taga C O A, Commission in Audit, Awarding Community. Nakapirma din po ang taga Malacanang bilang pinangunahan ng ating President Pangulo na si Ferdinand Bongbong Marcos Junior Bilin-bilin po ng Pangulo kahapon na huwag pilitin po ang mga tao po na mabibigyan niyo po ng mga message at hindi po maniniwala at hindi sumusunod sa tamang proseso. So, nakapirma din po dito ang taga Bangko Sentral po ng Pilipinas na representative po natin kasalukuyan na si Benjamin E.
Ano bang kukunin?
Diokno.
Po, sir.
Naintindihan niyo po ba, ma'am?
Oo po, naintindihan ko po, sir.
Okay. So, bali po, ma'am, huwag na po natin ito pabahin po, no? Kung interesado po kayo, ipapadala rin po ito, ma'am, ngayon din ang ito na oras at ito po itatransfer ng Palawan sa pangalan po ninyo. So, bali po, ito lamang po yung kailangan dito, ma'am, bago po namin may papadala ang perang ito, meron po tayong tinatawag muna na registration fee pangsamantala. Dahil po gagawan po kayo, ma'am, ng certification winning number po ng Yamaha Company para po ipakalat sa inyo ang pera, kasi po ang taga Bangko Sentral po ang mag-handle o magpa-process po nito para i-download po yung amount ng pera po sa pangalan po niyo through Palawan. Naintindihan po ba, ma'am?
Oo po, naintindihan ko po.
Okay. Bali yung registration fee natin, ma'am, kung tayo po ay may GCash, pwede tayo magpadaan sa GCash ninyo para ita- dyan din po maibalik po yung registration fee na babayaran po sa certification po ng winning number po natin.
Magkano? Magkano naman? Magkano naman?
Pero kung wala po kayong GCash po, ma'am, ay maaari din tayong lumapit po sa mga ibang taga-GCash para makapag-cash in bilang ah, registration fee.
Meron dito. Meron ako.
Naintindihan po ba, ma'am?
May, oo po, mayroon po akong GCash po eh.
Okay.
Pero sa kapatid ko po, sir.
So kung walang problema po, ma'am, ang importante po, may babalik din po sa GCash po na ginagamit po ninyo. Naintindihan?
Oo po.
Kasi po, Kasi ma'am, kung hindi nyo po GCash yung gagamitin natin, yung gagastusin po yung registration fee, doon nyo rin po ma-refund sa Palawan kasi doon naman kayo magre-receive.
Magkano? Magkano ibigay mo?
Pero dahil po sa GCash nyo rin po ang ginagamit, ay maaari po tayo suma makapag-refund po at yan din po isa-send po yung refund po sa GCash po na ginagamit ninyo. Naintindihan nyo po ba, ma'am?
Oo po, naintindihan ko po.
So ito na lamang po yung kulang at hinahantay po dito, ma'am, para makapunta na po ng Palawan.
Mag
Sana po ay meron po tayong sakripisyo or sacrifice po sa gagastusin pagsamantala po dito, ma'am.
Magkano?
Nasa halaga ito na nine hundred fifty pesos po dahil ito po ang naisahad po sa certification winning number po ng inyong pangalan.
Ihulog. Ihulog ko na ngayon. Ihulog. Sa iyo, ikaw maghulog. Ikaw maghulog.
Huwag kayong, huwag po kayong mag-alala po, ma'am, dahil
Hello, sir. Sir, ano ba yung ano mo na yan? Maghulog ng nine hundred sa GCash mo?
Ma, sir?
Maghulog ba ng nine hundred sa GCash mo para makuha yung panalo?
Sir, hindi po. Makinig ka.
Hindi, sabihin mo nga muna ng diretsa. Na, napakinggan ko na lahat ng sinabi mo.
Oo, alam ko naman, sir, na hindi ka naniniwala dito.
Hindi ako naniwala.
Pero huwag kang makialam dito kasi
Ano ka?
Kuya, scam ka na sa
hindi ka
Scam ka?
TikTok. Magtrabaho ng matino.
Scam ka?